Gels of extension guys. Yan na. Yung una, kailangan guys, mag ano muna kayo ng yung kuko, yung ilagay nyo muna kung uh, tama bang sukat. Ngayon, paglagay nyo na tama ang sukat, kailangan nyo i-drill ang loob dyan para kakapit doon yung extension. Kasi, pag hindi siya sukat, masakit yun guys sa gilid ng kuko ng customer. Kailangan yung tama-tama lang guys. Okay? And then, kailangan kayo may U V light. Yung paglagay pala nito, kailangan individual U V light kasi para hindi siya madideform pag maglagay na sa loob ng machine. Yung malaking U V light, okay?
Ang gasi ko ang pagsipa ay urong yung tugas.
Buo na yung buong kamay mo, daliri.
Siya nag.
Pero kailangan mas maganda yung may individual kasi mas kakapit lalo yung uh, soft gel uh, sa loob ng kuko ng customer. Yan. Okay. Okay. Pagkatapos yun guys, isi-shape. Okay? Pero tanungin nyo guys kung anong gusto ng customer, yung shape ng kuko niya. Okay? Pero minsan magtingin po kayo ng, tatungin nyo, tatanungin nyo yung customer kung okay ba sa kanilang ganitong um, shape kasi nga, uh, sabihin mo, ah, hindi maganda yung ganong shape sa kuko mo, madam, kasi may kuko kasi medyo malapad minsan. Minsan mayroon namang kuko na okay lang din. Pero nga dapat din kasi kayo din marunong magtingin. Ayan guys. Pagkatapos niyan, okay, binabuff siya kasi ilagyan na siya ng ano, ng, di ba may, yun na, di ba, ano, tapos ng U V light. Maglagay ka ng, tatanong mo yung customer kung anong gusto niyang kulay sa kuko. Yan. Okay?